Naunahan na kami ng ano?
Ah.
Oras.
Ayan po sila ate ano, at saka si nanay. Sila po ay mga ngalakal na. Sundan po natin. Kasama yung kanilang kwan. Pangilan pong kaya apo niyo yan?
Ano?
Ay, anak mo, pangilan?
Pang-apat.
Ah, pangalawa sa bunso, pang-apat.
Yan ang
Ah, ayan, karga-karga nila, oh. Ayan po, punta na sila, mga ngalakal.
Hindi rin ito makapag.
Ayan, dami nilang napupulot dito sa tabi-tabi. Yun, nakauwi na sila, nakabalik na. Ang bilis ah! <laughs> Wala pa isang oras yata, no? Wala pa isang oras. Pag-iikot nyo.
Naunahan na kami ng ano?
Ah.
Oras.
Naunahan na magbabasura. So ayun mga kalingap, muli nating balikan o interviewin sila. Akyat tayo sa kanilang bahay.
Kaya mo?
<laughs> Ayos, ah. Ganda ng parkingan ah. Ayan ba yung kanilang kariton, no? Oo, maliit lang po yung kanilang kariton. Punta tayo sa kanilang bahay. Kaya binalikan po natin sila, no? Kinabukasan.
Yan, tuloy na ako. Ayan na si Doggy in the window. Ayan po mga kalingap, ano? Isang magandang araw. Ayan po si ate. Te, magandang hapon. Kayo pala yan.
Oo.
Oh, nakita ko kayo kasi kanina doon sa kan baba. <laughs> Oo. Ano to? Ito ang pinakakain nyo, hanap buhay nyo.
Oo.
Ah, magandang hapon pala. Ano pangalan nyo pala, te? Nay, ano pangalan nyo pala?
Learning.
Lorne?
Opo.
Lorne. Ito, anak nyo na to.
Ah.
Ah, ano, pang ilan to anak nyo, te?
Pangatlo yan.
Ah, kasi na-inspire po ako dahil napakasipag nyo magkwan. <laughs> Mangalakal.
Ang buhay.
Ah, nakailang sako na kayo?
Tatlo.
Tatlo. Oh, so magkano po kilo niyan?
Lima.
Po, 5 kilo.
Lima. Pero pag malinis siya, 10.
Oh, so ay, ibig sabihin lilinisan nyo pa yan.
Opo.
Oh. So matanong po na, ilan po ang anak nyo?
Apat.
Apat. Si Kwan na po, si Mr. San po?
Na taxi.
Ah, nagtaxi.
Wala ngayong ano dahil sira. Sira yung kotse niya. Ay, yung taxi.
So, ito, kumusta naman po yung kwan dito na nakakasapat naman po pag halimbawa nakakabenta kayo?
Ah, konti.
Konti.
Konti-konti lang. Nakaraos din.
Pwede kwan na, pwede pumunta tayo sa bahay nyo?
Bahay namin.
Oo.
Sige.
Pwede. <laughs> Oh, sige. Eh, ano, inaakyat nyo pa to?
Ha?
Sino kasama niyo sa bahay nyo?
Nandyan rin ang tatay nila.
Ah, nandyan.
Walang biyahe.
Ah, walang biyahe. Sige. Yan, doon pa ilalagay yung kanilang ano, kalakal. So, ayan, dito pala. Pwede na pumasok. Ay, magandang hapon po. Ah, na-inspire ako kay nanay at saka kay ate na nagkakalakal. <laughs> Oo. So, pwedeng ma-interview saglit, ano? <laughs> Kumusta, tay? Ah, ito si ate may anak pala.
Oh, limang anak niyan.
Ay, grabe.
Wala asawa.
<laughs> Wala asawa.
Sa ano, Saudi.
Ah, Saudi.
Oo.
Oo, kan pala eh. Pensyonada pala eh.
Saudi Arabia. Saudi, kulungan.
<laughs> Saudi kulong.
Nakulong.
Wala nang balikan.
Ano?
Oo, ayan po.
Wala, ano rin naman.
Oo.
Kailangan lang ng
Pahinga. Oo, makapag-isip-isip, no?
Oo.
Ano pangalan nyo?
Ayan.
Mayan? Ay, ilang taon na kayo?
33.
33. So, yan na yung bunso mo?
Opo. Isang taon na.
Oo. Isang taon na. Ito naman, mga apo nyo.
Oo, apo ko na ako. Marami na.
Anak ng panganay ko, dalawa.
Oh, ang dami na.
Ito sa bunso ko.
Oo. Ayan. Oh, ilan kayo nakatira dito, te?
Ano, bunso ko, ayan kwarto ko, dito kwarto ng pangalawa ko. Ayun sa kanya.
Ganun. Ibig sabihin?
Yung panganay ko, doon sa baba.
Oo.
Doon sa, nandoon na.
Mga sarili-sarili ng bahay, pero dikit-dikit.
<laughs> Oo.
<laughs> Pinaghati-hati yung bahay.
At least siguro, no? Sama-sama, no?
Mahirap kasi mangupahan.
Oo. Sama-sama para
Kainan yan.
pag may ulam, kakatok lang.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Share, share.
Pag may ulam, kahit konti, kasyahin.
Oo. Pagkakasyahin.
Oo, sabay-sabay para magkasya.
Oo.
Share, share lang.
Hirap din, ano? So, kumusta ito yung kalakal nyo? Ito.
Iniipon namin.
Ay, iipunin nyo pa.
Opo.
Ipunin pa para ano, ayun doon yung iba sa gilid ng
Ganun.
Iniipon namin kasi pag ano, konti lang eh.
Ah, ayan.
Yan, mga 2 araw yan. Saka kami magbebenta.
Oo.
dalawang araw, makabenta kami.
Ganun. Eh, ilang taon kayo nag-asawa?
20.
20. Ah, so nakalimang anak na kayo.
<laughs> Mabilis ang ano.
Oh.
Ano, gano'n, no? Sa
Ah, sunod-sunod. <laughs> Ah, isa para isang kwan, isang tawag dito.
hirap.
Isang ano lang.
Isang hirap.
Oo.
Oo. Ayan.
Panganay niya, magdadalaga na.
Ah. So ayun te, ano, na-inspire ako sa inyong kasipagan. Dahil ano, yun ang pinakahanap buhay nyo.
Opo, yun. Yun talaga.
Maliban kay mister na nagtataksi, ano?
Eh, siyempre, hindi naman kami masyadong maano kay Papa.
Ah.
Yan, may sarili kaming ano, hanap buhay din. Kahit papaano nakakaraos ng konti.
Oo. Oo, yun ang kagandahan.
Mga bata, nag-aaral.
Oo. Importante ano, may pinagkakakitaan.
Opo, basta hindi sa masamang ano.
Oo.
Hmm.
Ayos. O te, ano, yan, mayroon ako ibibigay sa inyo dahil na-inspire ako sa inyo. <laughs> Ay, konting ko lang, konting tulong, ano?
Ano pala, ano, pangalan mo?
Ha? COCOMARTY.
Ako.
Oo.
Coco. Coco daw.
Ah, Coco Marty.
Dati may naka-interview sa amin, binigyan kami pagkain doon.
Oo.
Hindi, nangalakal kami doon.
Ah, ganun.
Araw-araw kami nangangalakal. Sa
Umaga
Ah, ayos, ano.
umaga.
at saka hapon.
Oo. So maganda kasi pag ano, maaga para ako ano, malamig, no? Kay Yan, Sis Lena Barbose, ito po yung pinamigay, ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Salamat po.
Salamat po, Ate Lina.
7, 8, ayan, ha? 800.
Thank you
Ayan.
Salamat po,
po.
Oo.
Elena Barbose.
Lena Barbose, ayan. Ayan po, ano, at naiabot natin sa mga
Salamat po.
Thank you po.
totoong nangangailangan, ano. <laughs> Ayan.
Salamat, Miss Elena Barbose.
So, shout out po, no? Si Lena Barbose. Ayan, nadaanan ko kasi sila dito sa along highway at na-inspire po ako na silang dalawa po ang mag-ina. Mag-ina po kayo, no?
Opo.
<laughs> Nangangalakal po sila. So, na-inspire po tayo at sana yung mga walang trabaho, no? Pwede pong pagkakitaan yung tawag dito, pangangalakal, no, Nay?
Kalakal.
Kung masasabi nyo sa kwan, mga walang trabaho na, oo.
Kailangan maghanap, magtiyaga.
Sikap sila.
Sikap, magtrabaho, huwag sa masamang gawa.
Tama.
Kasi pangangalakal yan,
Kailangan
Oo.
nakabusog ng tiyan. <laughs> Sa mga gutom.
<laughs> Opo. Saka kuwan, tawag dito, may pera sa basura, ano?
Oo, yan ang sinasabi nila, may pera sa basura.
Oo. Ayan. So, kayo na, ano, masasabi nyo sa anak nyo na maagang nag-asawa? <laughs>
<laughs>
Oo.
Ayan, ano na nila yan eh.
Ah. Ah.
Kasi pinaghirapan nila,
Ha?
Ah.
kasi ginusto nila. Ayan.
Ayaw? Ayaw ni ate?
Alalay din ako.
Ah, ayan po, napakabuti po yung ina, nanay, no?
Kaya nga, alalay, niyayaya ko
Kasi siya po, ano, mga kalingap, si nanay, sinasamahan niya po na mga lakal.
walang asawa eh.
Oh, walang asawa.
Like,
Walang maghanap buhay.
Ibig sabihin, tate, mag-aasawa pa kayo pag kwan?
ha?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wala na. Wala nang balak.
Wala na, oo. Yan, tama na yan. Asikasuhin mo lang yung mga anak mo, ano?
Oo.
Oo.
At least, nandyan na yan. Ano? So, ikaw tayo, ano, pasalamat tayo kay Sis Lina Barbose.
Ay, thank you po kay Sis Lina.
Ah.
Salamat po sa tulong.
Barbosa.
Ah.
<laughs> Malaking tulong din po.
Ayan.
Ay, naka.
Pabili kami ng ano, kumikita.
So, to, kaya kailan niyo ibibinta to?
Baka bukas.
Ah, bukas, lilinisan niyo, hindi na.
Linisan pa.
Lilinisan pa namin para medyo kumita ng konti.
Ah. Oo, mas mahal.
<laughs> Kasi pag ganyan, mura lang.
Bukas, mangalakal kami. Yun.
Mga lakal ulit kayo bukas.
Opo, bukas ng umaga.
Ah.
Araw-araw kami nangalakal sa kalsada lang.
Mm-mm. Ay?
Sige.
Doon.
At salamat-salamat din sa
Salamat po.
Maraming maraming salamat.
inyo sa pagpapaunlak, ano?
Hello.
Kaya papa niya nakatira.
Hello ba?
Ah.
Hi.
Te, sinong pala nag-aalaga sa kuan mga anak mo pag umalis kayo?
Kasama ko minsan pag walang, yung anak ko kasi umuwi hapon na.
Oh? Ah, ayaw yung dumalaga o dalaga?
Ha?
Ano yung kwan?
Yung magdadalaga.
Yung magdadalaga?
Oh, tsaka yung isa niya.
Oo.
Yung panganay ko, yan. Yun ang nag-aalaga pag wala siyang pasok, yan.
Tsaka yung pangatlo.
Ah, ibig sabihin pumasok siya ngayon.
Pumasok siya nag-alaga, kaya kami nangalakal.
Ah. Ah, ganun.
<laughs> Minsan kasama ko to, tsaka ito.
Hindi ba kayo nahihirapan sa ganyang sitwasyon nyo?
May stroller sila eh.
Di ba? Ah?
Medyo mahirap kasi mainit yung panahon, pero
Binigyan sila ng stroller.
Oo.
kailangan eh. Walang mapag-iwanan. Mahirap talaga buhay. <laughs> Kailangan magtiyaga.
Oo. Ayaw nyo mag-business, ganyan. Ayaw nyo mag-business, ganyan.
Ah, kung meron naman pong ano, pwede po mag-business.
Merong
Anong business na naisip nyo?
pagkain, mga almusal.
Magtitinda.
Almusal? Ah, marunong kayo magluto?
Opo.
Oo, marunong. Dati na po yan. Ah. Dati nagba-barbecue ako.
Ah. Saan kayo magpupwesto dyan? Sa baba?
Diyan sa may kalsada po.
Ah, oo nga, ano, maganda, no? Ala, gutom na yata si Bibi, oh.
Diyan.
<laughs> Ah.
Gusto nang gumala.
So, halimbawa, te, ayaw, magkano puhunan lang, kwan?
Kasi sa ngayon kasi medyo tumaas-taas na. Dati kasi 200 lang yung ano ko eh.
Ah, puhunan.
Ngayon, ewan ko lang.
Oo.
Kasi syempre nagmahal na ang mga karne.
So, estimate mo, mga ganun magkano?
Eh, baka umabot na rin siguro ng 1,000. Kasi yung mga rekado, sibuyas, mga ganon.
1,000. Ah, oo.
Mahal na rin kasi ang ano eh.
Barbecue? Barbecue.
Ang barbecue.
Oo, barbecue.
Pag ano kasi almusal, siyempre, pansit, spaghetti.
Oo, almusal, pansit.
Almusal naman, siguro.
Hayaan nyo tayo, malay mo may makapanood sa atin o magkaroon ako ng maganda-gandang revenue, di baka makatulong din ako.
Sige po.
O, at dyan lang naman sa may kalsada, no?
Sana po. <laughs> Oo.
At least makita-kita natin kung nagtitinda kayo para makikain din ako, ano?
Oo. <laughs> Oo naman.
<laughs> Oo, oo. Sige, te, no? Sana nga, ano, sige.
Sige po. Sana nga.
Oo, sana. Dasal-dasal lang tayo, balay nyo.
Ah,
Merong magbigay o sana nga gumanda ang ating YouTube para ayan, makatulong tayo ng mas marami pa. Ano? So, yan, bye-bye. Salamat ha. Salamat.
Po. Salamat po.
Ah, salamat eh.
salamat din.
Oo, salamat. Bye-bye.
Babay na, babay na.
Oh, bye na.
Babay na na. Kanina nagbabay ikaw eh.
Ang puti ano. Ayan, pero usog.
Pero usap ko.
<laughs> Oo. Ayan po, no, mga kalingap.
Babay na, babay.
Oo, yung naway matulungan natin sila na magkaroon ng yan, tinda-tindahan na kan, barbecue o kaya almusal
Almusal. Oh, yun
Naman.
para hindi na sila gaano mga lakal kasi may bibi siya, oh. Yan, wala na rin siyang asawa. Si ate, medyo nagka-problema lang.
6.5 hours later.
Wala, nasugat.
siya eh.
At yan mga kalingap, muli po natin na binalikan sila, no? Sila ate. Yan, nakalimutan ko na naman pangalan nyo.
Si Lorly at saka si Emian.
Lorny.
Opo.
Lorny. Oh, may Ah, Lorly.
Lorly.
Kala ko Lorny kasi may kapangalan kayong kan.
<laughs>
<laughs> At saka si, yan, pangalan nyo ulit.
May ad.
Ate Mian.
Mayan. At ito, hindi pa sila nakabenta. Mga Lunes pa daw, ipon-ipunin pa nila.
Kunti pa eh.
Ah, oo. At yun nga, na nakita natin talagang medyo mahirap ano, dahil lalo't mainit. Hindi natin akalain na si nanay kaya niyang magawa, nakalakal ah. <laughs>
Sa hirap ng buhay, kailangan talagang dumiskarte ka eh.
Ay, opo.
Sa maayos.
Mm.
Ayan, hindi mo naman ikahiya yung mga bagay na yan dahil pera yan eh.
Oo, sa kahanap buhay po, ano?
Oo.
Mm.
Mas nakakahiya pag yung hihingi ka lang. Ayan, sumikap ka. Hindi mo maano yung mga ano na yan.
Mm.
Saglit lang.
Halimbawa tayo, ano, yung napag-usapan natin kahapon tungkol sa tawag dito, puhunan. Magkano nga yung kayo? Yung mga 1,000, ganun?
Hindi, 1,000 sa barbecue lang yan.
Ah, barbecue.
Isang mga pansit saka pang-almusal, mga dalawa siguro.
Mm. Lahat-lahat siguro, ano, mga 2,000, ganun.
Oo. Kasi, siyempre, pili ka ng
Oo. Mm.
spaghetti. Yun ang almusal eh.
Oo, almusal.
Spaghetti, pansit, sopas.
Oo.
Kailangan kumpleto yan kahit konti-konti lang.
Mm.
Maubos lang sa...
Oo. Para alam nila na kinabukasan may babalik ka na, no?
Oo.
Na kompleto.
Kailangan, ano, pag simula ka, kuntiin mo lang muna.
Mm. Oo.
Bang,
So, mas maganda rin, te, ano, halimbawa pang kwan muna, ano, pang almusal, ano.
oo, almusal.
Oo, kasi para mga alas 8, alas 9, pwede kayo ulit mga, kwan, ano, mga lakal, ganun.
Oo.
Ayan. So, yun po, no, talagang gusto nilang magkaroon ng pangkabuhayan talaga na maliit na business. Yung parang almusal. So, halimbawa, sa tingin nyo, magkano ang kikitain nyo sa 1,000 almusal? Ganun.
Hindi, ano na yun?
Kung halimbawa, kompleto na, halimbawa, spaghetti, pansit, sopas, ano, kung may champurado pa, no? Magkano kikitain nyo doon? Halimbawa, magkano tutubuin nyo?
Nasa ano siguro, 300.
300 sa umaga, ano? Oo, pwede na. Wala namang kwan siguro, mga 2 oras lang yan, ano? Ubos na, no? Lalo ito, daanan.
Dalawa, tatlo. Maaga pa.
Oo, maaga pa.
Kailangan maaga pa, nandiyan ka na.
Oo, mga almusal ng mga bata, no?
Oo, kailangan may pasok.
Ayan. Oo.
Ay, kailangan sa, ano, pag almusal sa Lunes, meron ka ng, ano, bibili ka pa ng mga plastic,
Mm. Paninda, oo. Sa inyo na kung ano ang unahin nyo, kung barbecue o kaya yung almusal, no?
yo, almusal. Sige.
At may nagpaabot o may nagbigay ng, ayan po, pangpuhunan. Ibigay natin yung pangpuhunan, mga 1K, no?
So, yun po si ate, no? Nasaan na yung ibang anak mo? Ah, nanonood.
Pumasok yung
Ah,
Pumasok eh.
dalawa.
pumasok. Yan po si ate, no? Ilan yung anak mo? Lima?
Lima.
Oh, lima. Magkasunod-sunod. Yan po, no? Talagang pinipilit ng buhay dahil wala nang tatay.
Wala.
Oo, nag-abroad.
Abroad eh.
<laughs> Nag-abroad. So ito te, ano, ibigay ko yung 1K. Mga kalingap, sa mga Team Tigangers, maraming maraming salamat po.
Marte pala.
At yan po, ibinigay natin para maging puhunan nila yung binigay ni Sis Jane Sturdivant ng Team Tigangers.
Salamat po.
Ayan, maraming maraming salamat po, no? Bigay natin yung 1,000.
Salamat po.
Tapos kapag magkano na ibigay ko tayo?
800.
Ah, 800. <laughs> Kay Sis Lena, yung sa, yun, siguro mapagkasya na nila yung mga puhunan, ano. Maraming maraming salamat sa Team Tigangers. At yung iba, nagastos din natin, pinaggasolina, pinang cash out. <laughs> So ito, tanggapin nyo ito, ano, 1K. Ayan.
Sige.
From Sis Jen Sturdivant, ano, ng Team Tigangers. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you po, Jen. Diba?
Sturdivant.
Store Dibar.
Lord diba?
Sa tulong nyo.
Hi ka.
Ayun po, update ko kayo kung sila ay nakapag, ano ba unahin nyo, te?
Hi.
Ano ata? Almusal.
Almusal. Yan, almusal daw. Magtitinda sila ng almusal. Mga kailan kayo pwedeng makapagtinda?
Mama, hindi kami magtinda.
Ah, Monday. Ay, baka wala ako dito.
Oo, kasi,
Sige, basta ano, pasyal-pasyal ako dito para ipakita rin natin sa mga nag-sponsor na talagang gusto nyo talagang magtinda.
sige po. Oo. Magtinda.
Ayan, pang dagdag income, no?
Opo.
Ayan, para sa pag-aaral ng kanyang apo. Ayan po yung si ate, ano, may limang anak na siya na lang po.
Si Ate Mian.
No, Ate Mian, dalawa na lang po sila nagtataguyod ng kabuhayan. So muli, ano, maraming maraming salamat kay Sis Lina at kay Sis Jill Sturdivant ng Team Tigangers.
Salamat po.
Shout out po. At ito pala, no, inspiring by Kuya Val Santos Matubang. Baka kilala niyo si Kuya Bal. Kalingap Rab, yan. Sa parting Bicol o Daet. Yan, sila po ang isa sa founder ng Team Kalingap. Isa po ako sa Team Kalingap, ano?
Team Kalingap.
Ayan.
Team Kalingap.
Opo, Team Kalingap. Ayan.
Hello.
Pasyalan niyo po si Kuya Val Santos Matubang. O, research niyo sa YouTube. At saka si Kalingap Rab.
O, paano ano ko nga yun
Rapi.
Oo.
sa YouTube?
Ayan. At saka si Iwan na rin, si Lina Barbose.
Oh, Bal.
Ayan. So, ayan.
Sina. Okay. Thank you po.
Salamat, salamat muli, ano. Ayan po, napaka-inspiring po yung kanilang ginagawa dahil sila pong dalawang mag-ina ay talagang nagsusumikap, nangangalakal para may
Kain.
pagkain. Ayan po, nabigyan natin ng kunting puhunan. Ayan, update ko po kayo kung sakaling mapasyal natin ulit sila sa kanilang parang Makikain.
Sige po. <laughs> Pwede.
<laughs> Lang almusal. Si mga anong oras kayo nagkuka? Magtitinda kaya? Siguro.
Siyempre, umaga yun eh.
Oo, mga alas 4, ano, alas 5, ano. Muli, ano, maraming maraming salamat kay
Salamat.
Maraming salamat.
Sis Lena Barbosi at sa Team Tigangers, ano, salamat, salamat. Team Tigangers, thank you, thank you very much po. <laughs> At isa na namang pamilya ang naabutan nyo ng tulong o natin ng tulong.
Thank you po.
Kaya po nakaka-inspire po yung kanilang ginagawa dahil sa kabila nung kanilang ano, mag-ina, ano, talagang nagsusuportahan. So sana gayahin natin ano, yung ganong tawag dito, sitwasyon o tulungan.
Tulungan.
Ayan, tama ka, tulungan. Ano?
Yung kalagayan.
Pag wala, wala talaga. <laughs>
Wala po talaga.
Oo.
Oo.
<laughs>
Hindi pwede wala kasi may mga umiiyak eh.
Oo. Ayan po.
Tiyaga-tiyaga lang daw po talaga.
Ilang taon na baby mo?
Isang taon po, tsaka 6 months.
Oo, isang taon. Oo.
Hi ka na,
Ano, hi na, hi na. At tayo magpapaalam na, ano? Wala, mga kulot pala anak kita.
Kulot po ako eh.
Okay, kulot. Ayan, anak mo rin yan.
Anak ko yan.
Oh.
Kamukha sila.
Sumunod sa...
Oh, ganun.
<laughs>
Oh, yan oh, kulot. <laughs> Oh, so, bye-bye, bye-bye muna. Ayan, bye-bye tayo.
Bye-bye.
Bye po.
Ayan, God bless po sa ating lahat.
Salamat po.
God bless po.
Bye-bye.
Bye.